Baby, I'm tired. Boy, I hear you. Ito mo. Hindi ako makatulog kasi yung pillows abog. Sinong gusto magpabunot ng buhok?
Ito ko.
Maalikabok.
Mmm.
Sakit sa ilong.
Ganyan yan. Ito na lang ako. Gusto ko sa...
Sige. Boy, I hear you.
Sound effects. Uso yun, uso.
Anong pakialam mo, ha? Pakialam mo.
Ah, wala po, ma.
Gusto mo, no?
Ano, ano, ano? Patong na lang para di ulit. Yeah, siguro umutot ka talaga. Tinakpan mo lang ng sound effects.
Hindi, ganun umutot si Jovic.
Okay,
Sinong umutot?
Ikaw, sino pa bang umutot dito?
Naku naman. Cover, cover my face. <laughs>
Charming H H.
Woy!
Ay, sorry.
Ngayon, ngayon.
Sige, abang nandito ako. Game.
Ay, sige
Sige lang.
Ikaw, siya may sasabihin sa'yo.
ko. Hindi ko papaalam kay Pat.
Ha?
Hindi ko ipapaalam kay Pat.
Tayo ka, tayo.
Yan ka naman, best friend. Tas pareho kayong dalawa. Best friends, di nagkikwento. Ayoko na, ayoko na.
Saan yung jacket? Ano ako dito? Tau-tauhan lang.
Gusto mo ba nilagay?
Hmm? Ako na lang.
Magkakapasa ka pa.
Ah!
Ako na.
Sa wrestling, oh. One, two, three.
Aray, aray!
Dapat galaw ka ba mo daw?
Uy, baka mautot yan.
Wag, wag.
Dapat itaas mo itong ganito. Uy!
No.
Dapat itaas mo itong ganito mo, pilitin mo. Itong, ito.
Ayoko, ayoko.
Alam mo yung wrestling?
Oo.
Ganyan. Go! One, two.
<laughs> Talsik siya doon. Punta kay Ay.
Ito na po, ma'am.
Oh, wait, wait, wait. Ay, oh.
Uy, pare, okay ah.
Magre-wrestling kami ni Charming. Ay, tinan mo. Magre-wrestling kami ni Charming, ipipinfall niya akong gano'n.
Salamat ah, salamat.
Tama, tama mangyayari dito sa batang to. Nakakita ka na lumipad na stick.
Lilipad yan.
Wag mo naman. Oh, sige.
Oo, sige.
Ah, tina-challenge mo ako, boy, ah.
Oo.
Ah! Go, go, go.
Cute ni Charlie.
Bisa mo. Hindi porket art. Bag. Diyan na lang kayo.
Show me the money.
Sobrang lamig na, hindi ko na kaya.
Gone.
Charming, ganda ng jacket mo ah.
<gasps> Kiss, kiss, gone, kiss, gone, kiss.